Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay ituturo na naman natin ang isa na namang paraan upang hahanap-hanapin tayo ng ating mga mahal. Yung mga taong hindi na nagpaparamdam, ito po ay isa na namang paraan upang tayo ay kanilang hahanap-hanapin, hahabol-habulin. Ano po ba ang kailangan natin dito? Siyempre po, lagi nating pinapaalala na ang kailangan natin sa mga ganitong klaseng ritual ay ang ating tiwala sa ating sarili at ang ating dedikasyon. Kung tayo ay magduda, ay may mga duda sa ating ginagawa, ay wag na lamang po natin gawin ito sapagkat tayo po ay nagsasayang lamang ng ating panahon at ng ating oras. Ano po ba ang oras maaaring gawin ito? Maaari nito itong gawin ng kahit anong araw, kahit anong oras, ngunit mas mainam pag ito po ay gagawin natin ng alas sais ng umaga hanggang alas otso po ng umaga na tayo ay nakaharap sa silangan kung saan sumisikat si Haring Araw. Kahit anong araw, kahit anong oras, basta nakakaramdam kayo ng malakas na enerhiya at positibong pananaw ay maaari ninyo itong gawin. Kung may oras kayo sa umaga ay mas maganda. Ngayon, ano po ba ang ating kailangan? Kailangan lamang natin ng dalawang basong clear. Dapat po ang ating baso ay clear. Kahit po mas maliit lamang dito ay walang problema. Kahit po maliit na baso ay walang problema. Yung clear na baso ha, yung clear, yung kita. Kahit yung plastic lang po na clear ay pwede po yun. Yung plastic na basong clear, ay, yung maliliit lang ay pwede na po yun. Kailangan din natin ng toothpick at dahon ng laurel. Dahon po ng laurel kailangan natin. Okay lang po kahit may konting punit ay walang problema. Basta maaari pong sulatan. Okay. Ngayon, pag ha, tingin mo ay handa ka na sa iyong sarili, nakafocus ng iyong atensyon sa iyong ginagawa, nakafocus ng iyong atensyon sa taong gagawan mo nito, ay pwede na tayong magsimula. Ayan, nandito ang ating bigas. Ito ang ating bigas. Kuhanin mo ang dahon ng laurel. Ayan. Sa unang dahon ng laurel, ay isulat mo ang kumpletong pangalan ng taong gagawan mo nito. Kailangan ay kumpleto niyang pangalan at kanyang kapanganakan. Siyempre, mga ex nyo yan, mga nagkaroon kayo ng relasyon, imposible namang hindi nyo alam ang kanyang totoong pangalan at ang kanyang kapanganakan. Ngayon ay atin itong isulat sa dahon ng laurel. Halimbawa, siya si Jose Manaloto. Ayan, si Jose Manaloto, April three, nineteen seventy-nine. Ayan, ganyan.
Jose Manaloto, April three, nineteen seventy-nine. Ilagay dito ang ating laurel, ilagay dyan, pag ganyan, ilagay, okay? Then, kuhanin po yung isa at ilagay mo naman dito. Gumamit po kayo ng pulang ballpen dahil ginagawa po natin ito ay uh, spell para sa pag-ibig, ritual para sa pag-ibig ay gagamit tayo ng pulang ballpen. Dito naman sa isa ay isulat mo ang katagang hahanap-hanapin at hahabulin mo ako. Hahanap-hanapin at hahabulin mo ako gamit po ang pulang ballpen at dapat po ang inyong pagkakasulat ay malalaking litra. Malalaking litra po lahat. Hahanap-hanapin at hahabulin mo ako. Ngayon, pagkatapos ay atin naman itong ilalagay dito sa ating kabilang, uh, kabilang tawag nito, kabilang bigas. Pagkatapos, gamit ang toothpick. Toothpick or kung wala kayong toothpick ay pwede yung kung ano man ang mayroon kayong pantusok na matulis, ay tusukin ninyo ang unang dahon. Ayan, kung saan mo isinulat ang kanyang pangalan. Tusukin itong paganito. Ayan. Pag gitna po, sa gitna po natin, ayan. Halimbawa, ito yung toothpick. At ilagay mo ito dito sa ating bigas. Ayan. Ilagay ito sa ating bigas na nakaganyan. Ayan. Ganon din po ang gawin dito sa isa. Itusok din po ito. Itusok din po dito ang ating toothpick at ilagay din po dito na nakaganyan. Pagkatapos ay hawakan ito sa iyong dalawang kamay. Sa iyong dalawang kamay, humarap ka sa silangan at sabihin mo ang iyong mga kahilingan. Ano ba ang kahilingan na nanggagaling sa iyong puso? Dapat po ay walang halong kasamaan ang iyong paghiling sapagkat nais natin siyang habul-habulin tayo. Mas bibigyan tayo niya ng atensyon at panahon. Kaya humarap ka sa silangan, pakaisipin mo ang taong ito.